Pag, pag marami na talaga pera, kapatid ko, siyempre, bigyan ko ng, tulungan ko sila, pagawan ko sila ng bahay. Tapos, yun, pag nabigyan ko na sila, oh, matayo ako ng trabaho para sa kanila, mga pamangkin ko, kapatid ko. Lahat, pasukin ko na negosyo yung para sa mga tao, nabigyan ko ng trabaho yung mga tao.
Oh, ang galing ah.
Oo.
Habang naghihintay ako dito sa Getly, ay pasimple kong binibidyuhan si Kuya habang nililinis niya yung sasakyan. At para bang may kumalabit sa akin, nalapitan ko raw si Kuya habang nililinis niya yung sasakyan. At yun na nga ang aking ginawa. Tumayo ako at nilapitan ko si Kuya na hindi niya alam na, na binibidyuhan ko pala siya. At habang binibidyuhan ko yung sasakyan, na siya namang nililinis niya, at may itinanong lang ako sa kanya at bigla naman siyang nagkwento. Binigyan niya ako ng idea, lalong pinalakas niya ang aking loob. Kahit ganun lang ang kanyang trabaho, napakalaki naman ang kanyang pangarap, hindi lang sa kanyang sarili, pati na sa kanyang mga pamilya at mga mahal sa buhay. Hindi lang yon, pati na sa mga taong nangangailangan ng
Tapos ano, no?
Oo.
trabaho.
Kagaya nito, tuturuan ko lang ano dito, sa taas, restaurant niya. Pasimento ko na yung bawat poste niyan.
Tapos ano gagawin mo?
Ha?
Ano gagawin mo?
Sa taas, restaurant, gawa ka ng hagdan, papunta sa taas.
Ah, restaurant.
Oh, oh.
Ilang floor ang, kung sakaling magkakapira ka, ilang floor?
Ah, kung may pera talaga ako, kung milyon-milyon, eh di kahit ilang ko ha, pwede uh, restaurant, tapos parlor, yung gupitan, tapos yung tawag dito, uh, massage, ah, pera.
Gupit. Da. Mo sa probinsya, meron ka rin.
Ah, meron din. Tapos ang una, kung may pera na ako milyon-milyon, bili ako ng lupain. Pag, tapos, pag, pag marami na talaga pera, kapatid ko, siyempre, bigyan ko ng, tulungan ko sila, pagawan ko sila ng bahay. Tapos, yun, pag nabigyan ko na sila, oh, matayo ako ng trabaho para sa kanila, mga pamangkin ko, kapatid ko. Bigyan ko ng, ah, meron.
May asawa, eh, pero may asawa ka na. Hmm, hiwalay, hindi.
Hindi, hindi ko padala ako, three thousand lang, linggo-linggo eh.
Sarap ng pangarap mo ah.
Oo, yun ang pangarap ko. Pero hindi pa na kumuha ng pag-asa.
Babuyaan, palaisdaan.
Oh, oh, palayan, maisan, manukan, babuyan, ah, kamuting kahoy, gulayan.
Ah. Ang sa... Oo. Tapos yung lupa, papaupa mo yung lupa.
Uupahan ko kasi marami nagpapaupa sa amin. Rerentahan mo ng five years.
Hmm.
Oh. Eh, kung five years lang, mais, palay. Kasi gagawa ako ng patubigan para sa palay. Ah, di ba? Yung lumalabas ng tubig. Tapos, pandilig sa mga palay. Lahat, pasukin ko na negosyo yung para sa mga tao. Nabigyan ko ng trabaho yung mga tao.
Oh, ang galing ah.
Oo.
Para lahat ng mga benta, dalhin lahat sa Maynila, kuha ka ng pwesto ng bigasan dyan, pwesto ng manok, pwesto ng baboy, gulay, isang lugar.
Oo.
O isa sa Quezon City, isa sa Pasay, isa sa Manila. Paikutan mo lahat yan. Tapos yung mga kinuha mong tao, doon mo na lahat ilagay. May taga-bantay, may taga-tinda. Meron din sa restaurant.
Oo.
Oo, restaurant dito sa Quezon City, may restaurant din sa lahat ng ano, dito sa Manila, lagyan mo. Oo.
Ay, ilan taon ka na ba? Ilan taon ka na?
forty-three.
Ah, pwede pa.
Oo, pwede pa.
Bata pa.
Oo, makahabol pa yan. Eh, mahirap naman na walang pangarap.
Ay, totoo ka.
Oo, siyempre, kumuha ko ng maraming tao, yung mga talaga nangangailangan ng trabaho, tapos yung sahod nila, lakihan mo na para hindi sila magnakaw. Tapos, ilagay mo sa tamang oras.
Ayun.
Kung walang oras, walang oras, ikat mo. Kung twenty-four oras, di tatlong ikutan. Para mabigyan natin trabaho yung mga nangangailangan ng trabaho.
Ah,
Para, tapos bigyan mo ng yung pamilya nila. O, di ba?
kung lahat ng negosyo ay ganyan ang mindset, walang mahirap ano.
Ha? Oo. Kailangan i-manage nila ng maayos. Saka yung kunin mong tao taga-manage, yung talagang magtrabaho na hindi magnakaw. Eh mamaya, ninakaw din yung ano.
Ayan, si Kuya oh. Thank you sa interview.
Nakakatuwa lang si Kuya. Yung pangarap kasi niya, hindi lang sa sarili niya, pangkahalatan. At kung papalarin daw siya, magiging patas daw siya sa kanyang mga trabahante. Bibigyan niya ng tamang sahod at tamang oras ng trabaho. Kaya saludo ako sa iyo, Kuya. Sana palarin ka sa iyong napakalaking pangarap at napakagandang hangarin.